Guys, nakahunt na naman tayo ngayong araw na ito at napakaswerte nga naman talaga natin dahil nakakita na naman tayo ng isang semi hard to find coins at talaga namang ito ay napakadalang na rin makita sa ngayon. Ito rin po ay binibili ng ating mga kaibigang kolektor, kaya pinakamagandang gawin nyo po pag nakakita po kayo nito ay itago nyo na po at pagka may naghanap na kolektor ay pwedeng pwede nyo pong ibenta katulad ng mga ginagawa ng iba. Ayan, binibenta po nila yung mga ganitong klaseng semi hard to find coins. At sa mga hindi nakakaalam guys, ang tawag po dito ay 10 peso coin na year 2000 BSP series. At syempre ang presyo nito ay umaabot ng 50 pesos hanggang 100 pesos depende po sa kondisyon. At kitang-kita nyo naman guys at maganda pa yung kondisyon ng ating nakitang barya. Ayan, kitang-kita nyo sa likod at sa harap. Talaga namang napakaganda pa. Kaya yung mga nakakakita nito ay napakaswerte talaga dahil madalang na madalang itong magpakita. Kanina nga ay muntik ko nang maibayad ito. Kung hindi ko pa na-check ay sayang lang. Kaya mas mainam na gawin sa mga barya nyo ay double check nyo po yung mga coins nyo. Baka mamaya yung mga dumadaan na semi hard to find katulad nito at yung mga iba pa nating nasa video. Ayan, double check nyo po yung inyong mga barya at yung ating mga video.